Alright, so ayun na, magandang magandang hapon sa inyo lahat o magandang gabi sa inyo lahat, guys.
Teka, huwag mag-ano muna.
So, kayo ba uh, nahihirapan kayo magpakintab ng mga pyesa ng uh, motorcycle na katulad nito? Gusto niyo pakintabin at nahihirapan kayo? So, gumamit na lang kayo guys ng metal polish. Pero sisiguraduhin niyo guys na ang inyong metal polish na bibilhin ay di bali ng mahal, basta original at talaga namang napapakinabangan. So, dito guys, uh, papakita ko nga sa inyo. Ito yung ating pyesa na pakikintabin natin ng uh, katulad nito. At syempre, papayag, kita nyo guys, ang kintab, oh, pwede kang manalamin. So, papakintabin natin na, na katulad niyan. Gagamitin natin yung isang formula na talaga namang kapaki-pakinabang, guys. So, dito guys, uh, kukuha lang kayo ng basahan. Asan yung basahan natin? Basahan. Ito guys, yung ating gagamiting basahan, guys.
Maong.
Uh, maong, maong, kay, maong guys, para magaspang siya. Maong. Para madali siyang ikuskos. Siyempre, ikukuskus mo lang na ganyan yan. Maong, maong lang ang technique dyan. Maong.
Kung gusto nyo kuminis ang mukha nyo, <laughs> yan.
Yan guys. Hmm, tingnan mo guys. Pag pinupunasan ko na ha. Nakita ninyo, partida, wala pang hawak. Tingnan nyo guys kung may nagbago ba. Guys, nagbago ba? Hindi, di ba? O, ngayon guys. <clears throat> So dito, gagamit tayo ng isang solution. Eto guys. Dito mo. Yan, eto muna guys. Yan. Ito guys, uh, mura-mura ko lang ito nabili. Nasa mga two hundred plus. Guys, pero yung pangalan, mamaya ko i-reveal kung anong pangalan. Gusto ko guys, uh, tapusin nyo muna tong video na to bago ko ito i-reveal sa inyo kung ano ang pangalan nito at kung saang shop ko ito nabili. Alright guys, so guys, samahan nyo kami, samahan nyo ako <clears throat> na pakintabin itong uh, pyesa ng motor uh, ng motorsiklo na to. So ito, go. So ito guys, papagawa ko nga dito sa aking katulong. Huwag mong huwag mo pakita pangalan. Oh, pakintabin niya to guys. So punasan mo. Dali. Game action. So ayan guys. <clears throat> Unang-una guys, ito yung ating pyesa.
Kukuha lang ng ganyan.
Kukuha ka lang ng ano, counting ano lang, kaunti lang guys.
Para, yan, parang dumukit ka lang ng ano.
Nang para ka lang nagdudukit ng ilong guys ha.
Ah, tapos gaganyan mo.
<clears throat> Ayan, napahid mo lang siya dyan.
Konti-konti lang.
Konting-konti lang yan guys. Yan ay metal polish din yan.
Uh, original product naman ito.
Okay. Original product yan guys.
Yan, yan.
Yan. Tapos, pagkatapos niyan, next step, ah, medyo pakikipatutuyan ako tayo. O, diretso pahid na yan. Diretso punas na yan guys.
Papahida na. Itong maong.
Ayan, ito, ito guys yung gagamitin niyang pamunas. Maong to guys, na tela.
Maong.
Maong yan.
Ito lang. Ang pag pagkuskos ay gent gentle na hard.
Gentle o hard? Ayan, gentle na hard. Ayan, okay.
Yan, ganyan, ganyan lang.
Kita nyo naman guys, oh, nakikita ninyo ha. Walang cut yan guys, no camera trick. Panoorin nyo mabuti. Ganyan lang yan, maong lang ginamit niya pampakintab. Ayan. <clears throat> Siyempre sa mga nahirap gustong kuminis yung makina, yung makina ng motorsiklo, kung gustong kumintab na parang salamin. Siyempre, may mga nakikita kayo guys na mga makikita nyo na makina. Yun na yung pinabaping yun. So kailangan pa doon ng, ng laborer, kailangan pa doon ng magbabaping. Dito guys, hindi mo na kailangan, ikaw mismo, kayang-kaya mong gawin yan.
Ayan, konting ong segundo lang.
Yan guys, saglit lang oh.
Tapos na.
Tingnan natin guys, ayan oh.
Nananalaming ka na.
Ayan, kita nyo guys oh. Yung kita oh, kita mo, kintab na kagad. Pwedeng pwede kang manalamin kanina guys, napaka ano niya, napaka smoky, smoky ang tawag ang ano doon. Yan, ganyan niya kanina oh. Eto guys, yung gilid na to, papakintabin natin yan.
Eh, ana, saglit lang.
Yan, gilid na yan ha. Kita nyo yung itsura guys ha, tingnan nyo ha. Papahiran uli yan ng magic solution.
Hindi na, kahit hindi na. Napa, ah, sige, pahida natin.
Ah, kahit hindi na kasi may pahiran mo pa rin para ano. Oh, ayan, pinahiran. Kita nyo guys, ayun oh, kumuha ng kaunti.
Kaunting-kaunti lang.
Ayan. Ayan, kaunti lang yan guys, kaunti lang yan oh. Ipapahid lang.
Ayan, hindi tayo, walang nag-sponsor sa atin ito, no?
Oh, wala wala nag-sponsor sa atin ito.
Uh, sana naman, Becky naman.
Ayan, bye kayo naman sa ano, sa company nito.
Mamaya, i-reveal natin na rin.
Mamaya, mamaya, hintayin nyo lang guys, tapusin nyo guys. I-reveal ko kung ano ang tatak nun, kung anong pangalan ng ating solution.
Okay. Ah, uh,
Murang-mura lang mabibili yun. O, yan, yan guys, hintayin nyo ha. Hindi makintab yan.
kaunting kuskus lang yan.
Kaunting kuskus lang yan.
Ah, na walang basahan. Ayun, oh, sumasama sa basahan yung mga itim.
Ayan, kita nyo guys, oh, nakita nyo maitim yan, oh, ayan oh.
Sumasama.
Sumasama sa basahan yung, yung pinakang smoke niyan, smoky.
Ah, okay.
Okay, ayan. Basta ako guys, binigyan ko lang ng tamang term yung ano ha, yung, yung pagkanyang pagkalabo nung ano, smoke. Pero hindi ko alam kung, kung, kung ganun talaga. Ayan guys, kita nyo. <clears throat>
Ah.
Ayan, ayan guys, kita nyo, lapit natin, ala.
Ayan guys, oh. Kintab na siya, oh. Hmm. Ayan, oh. Para mo na siyang, para mo siyang pinabaping.
Ito yung walang ano, kabila.
Ito guys, yung kabila, yung hindi pa nakukuskus yan, oh. Ayan. Yan yung hindi pa nakukuskos. Hindi pa na natin nalalagyan ng solution.
So, ito yung ano na, ayan o.
Tapos ito yung, yung ating napahira na ngayon, pinakintab na. <clears throat> So, ayan, pwede ka lang manalamin guys.
Mananalamin ka na.
Tingnan natin guys, oh. Ayan, oh.
Ah, kuskusin pa natin konti.
Nakikita mo guys, nakikita nyo? Oh, ayan, oh.
Kulang pa sa kuskus yata eh.
Pwede kang manalamin. Hindi pa masyado, ano, pa, sampul pa lang yan, gently pa lang ang pagkakakuskus niya, lalo na kung tinagalan pa ng kaunti yan, baka talagang salamin na salamin. Kita mo, nakikita mo ako, nakakulay dilaw, ayan, oh. Kaya na, uh, hindi mo ako makikita. <clears throat> Pero ngayon, kitang-kita na guys. So ito na guys, i-reveal na natin. Pero ito yung ating uh, gumagawa. Shoutout muna kay, ano, shoutout sa iyong ninong, Valenzuela. Tanda mo, ako sino? Hindi. <laughs> Hindi kilala ko sino yung ninong niya sa, sa Valenzuela.
Sino?
<laughs> Sante Cleope. Alright.
Ah, ang Ninong, ang Ninong Sante.
Wala nga, wala na nga lang yun. Yan, oo.
Shout out kay Ninong Sante.
Sa mga kapatid. Tanda mo ang mga kapatid niya?
Sa mga kay Tito Dayo.
Yan, wala na rin yun. Patay na rin yun.
Hindi ah, may pa Tito, Tito Dayo.
Patay na yun. Ay, buhay pa pala yun. Sorry, sorry, Tito. Oh, no! Sorry. <laughs> Sorry, Tito. Buhay ka pa pala. Si, ano pala, si Tito Sante pala, Tito Wilson. Tsaka si Tito Maong pala, ang nawala na. Tsaka Lulong Luis. Ayan. Sorry naman, sorry naman. Ayan. <clears throat> At uh, siyempre, ayan. So dito na guys, i-reveal na natin kung ano yung ating chemicals na ginamit. Nasaan na yun?
Meron tayong sample dito na kinuha na.
Ayan guys, ito, papakita ko.
Ito yung
Ito yung example na ginawa kanina. Oh. Kita nyo guys kung gaano kakintab yan.
makina ng motor are.
Makina ng motor yan. Para mo nang pinabaping yan. Hindi mo na kailangang magbayad ng manggagawa.
Handbap lang siya, hand, handbap.
Guys, oh, sandali lang, wala pang kalahating oras yan. Kintab na kaagad, oh. O, di ba? Basahan lang at saka yung chemicals na yon guys. Eto guys, gusto niyo ba malaman kung anong chemicals yon? Eto na. <clears throat> I-reveal na natin. Eto yung guys. Akin na, akin na.
Ito, ito.
Eto. Ayan. Eto na guys.
Yan, bigyan na natin ng idea.
Ayan.
Yan.
Edel guys, akin yung company na yan. Ha? Kay Edel yan. Siyempre, akin yung company na yan. Joke lang. <laughs> Baka tayo mademanda ng tunay na ano, may-ari. Yan.
Edel Chrome Glance by by Autosol.
Ayan. Edel, uh, Chrome Glance. Talagang Autosol. Ito, nasa na yung pinakalaman niya. Akin na, akin na.
Ito.
Ito yan guys.
May, may peke din to, may peke.
Ayan. Ito guys, ayan, Autosol uh, Metal Polish.
Quality.
So dito guys, ingat lang, ingat lang sa pag-order nito. May peke nito.
Ang malalaman ng original nito dito sa texture.
Ayan. Sa texture niya, maganda yung texture niya. Parang Colgate talaga yon, parang toothpaste.
Yan, hindi siya ano, tapos
Hindi nala, hindi nalalaglag. Kasi yung peke niyan guys, masyadong malabnaw. Ito, creamy.
tapos pag pinahid nyo siya, may sasama ng itim agad sa kamay nyo.
Ayan guys, pag, pag, pag ipinahid mo siya, kuskus yung daliri, yan.
Kuskusin nyo ng kamay nyo.
Ayan, may, asan, yan, itim na agad oh.
Ayan o, iti-, itim na. Ayan o, umitim na.
Kita ninyo. O, sadyang maitim talaga daliri mo.
Hindi. <laughs> Umitim talaga.
<laughs> Alright, so yun guys. Ah, uh, sa mga, ano, baka naman, pwedeng pa-subscribe naman dyan para more uh, reveal, more uh, tuto, tutorial vlog. Alright guys, Edel uh, tutorial vlog. Ayan, Edel uh, Chrome Glance guys.
Eh, ito, ito yung next project na pakikintabi namin, next project.
Ayan, ito yung next na pakikintabin. Ayan, kita nyo, Yamaha pang sniper to. Sniper.
Pakikintabi namin yan.
Pakikintabin natin yan guys.
Yan, buo yan, lahat.
Buo yan. Saglit lang yan guys. Baka wala pang isang oras o dalawang oras yan. Yung ganyan kalaki.
thirty minutes lang to.
Kasi puna, para ka lang nagpupunas. Para ka lang nagpupunas ng iyong makina.
Parang ano nagpupunas ng puwit.
So, uh, yun, no? <laughs> Parang nagpupunas ng puwet. Alright, so, yun guys, baka naman sa company ng Edel uh, Chrome Glance, ano bang, ano to, ano bang, di makita eh, yung,
May peke din yan si Shopee, sixty-six pesos up to one hundred pesos yung mga peke niyan.
ayan guys. Oo nga pala guys, mas mahal, mas original guys. Huwag kang maniniwala sa mga mura.
Original.
Tapos ano, tapos uh, sabihin legit na maganda, tapos mura pa. Well, guys, camera trick yun. Eh pero ito guys, sabi siya two hundred plus lang ito. Ay, ba't sigarilyo nakuha ko? Hindi pala, hindi. Ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Yan.
Ang original, two hundred, two hundred plus.
Ayan. Edel Chrome Glance, baka naman.
Yung original, two hundred plus yan talaga.
Ay, yung original ay two hundred plus. So,
Kahit ito isa aluminum, ano, two hundred plus din to.
ito, ito, ito. Meron pa tayo dito isa pa.
Aluminum ng aluminum polish naman siya.
Ito.
Eh, pwede rin siya dito kasi alum-, aluminum to eh.
Ito guys. Uh, ito guys. At meron pa dito guys. Ito. Aluminum polish. Alright. So, marami ito guys. Marami ito. Sa, tingnan nyo lang sa Shopee. Pero dito guys, na testing na namin. O mas, na testing namin to, okay na rin siya para sa akin.
Kaunting kuskus lang, wala pang one minute kintab agad.
Konting kuskus lang, walang balungos. Alright. So, dito na lang guys. Alright guys, so hanggang dito na lang. At uh, siyempre, Edel uh, Chrome Glance. Sa akin lang, sa akin ipinangalan ang uh, company na to dahil ako pinakapogi.
Parang, parang
<laughs> Siyempre guys, uh, guys, baka naman pa-subscribe naman dyan sa inyo. Thank you and goodbye.